O ayan na, another libreng oras, another luto na naman ng Lutuing Taytay. Ngayon ay magluluto tayo ng ginisang ampalaya ng Taytay. May secret ingredients ito at malalaman nyo yan mamaya. Hmm?
Ano, meron tayong bawang, kamatis, sibuyas, paminta, patis, hipon, sotanghon, pinagdikdikan ng ulo ng hipon, tsaka ampalaya. O yung ating ingredients, ano.
At dito naman ni tayo ay magpapamantika ng karne ng baboy, ana.
Yang itutostahin lang natin ng bahagya, ana. O ayan, pag medyo tostado na, ana, lagyan na natin ating bawang para sumabay sa pagkakaluto. Lagyan ng paminta. O ayan. Lagyan na natin ang ating sibuyas. At siyempre, sunod na natin ang ating kamatis nang iyang sabay-sabay ng magisa na. Ilagay ang panimplang patis at takpan ng maluto. O ayan, paglanta ng ating sibuyas at kamatis, atin nang ilagay ang pinagbayuhan ng ulo ng hipon, ana. Sabi nga ng matanda, huwag hahaluin, baka makulta, ana. Hintayin kumulo. Ayan, pag kulong-kulo na, pwede natin haluin, ana. Ayan, pwede na ilagay ang ating ampalaya. Huwag na haluin nang hindi pumait at nang matadyakan ka ng inang. Natin ating peanut butter nang iyang malusaw-lusaw, ana. Ayan, pag nakulo na at uh, lusaw na yung ating peanut butter, din natin ilagay ang ating sotanghon. Siyempre, haluin na naman yan, ana, para mag-mix ng husto. Ayan, pagluto ng sotanghon, ilagay na natin ang ating hipon. Ayan, luto na ang ginisang ampalaya ng Taytay. Bang sarap, ana. O, ayan na ang ginisang ampalaya ng Taytay na may peanut butter. Bang sarap niyang. Lintik. Asa ang kanin.